Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, finish na nga tayo sa farm 2. At nakasabog na tayo. Kahapon, nagbomba tayo ng pambuto, direct. Ay, hindi pala direct yung ginamit natin ngayon, machete. O parang ano din daw yan, direct. Pambuto din. Mura lang konti sa direct. O kahapon, hindi tayo nakapag-vlog. Ang kasamaang palad, yung vlog natin nung ano mga boss, nung sumabog tayo, na-delete. Kaya yung vlog natin sa pagpasabog, wala tayong vlog niyan. O, na-delete kahapon, na-delete ngayong umaga, kala ko napalitan na ni Mrs. yung ano, yung memory card. <clears throat> Dahil dalawang araw na ngayon. Kaso, dahil nga di siya nakapag-upload nung halos dalawang araw. O kaya yon, nakakalimutan nating naitanong sa kanya kung nakuha niya na yung ano, napalitan na yung memory card natin. Hindi pa pala. Nakapag-reformat na tayo. Kasi nagluloko na rin yung ano natin. Kapag di na-reformat yung memory saka yung gamit nating camera, nag-aano siya, nagluloko. O kaya yun, hindi natin napalitan. Ay, hindi napalitan, nakapag-delete tayo. Kaya sa kasamaang palad, wala yung video natin sa pagpasabog. Pasensya na po. O sa ano na siguro, sa farm 1, doon tayo makakapag-video sa pagpasabog ng palay natin. O yan, nandun si Boss Andy sa kabila. Doon sa ano natin ng mga gamit. Doon sa Mapalad. Boundary ng Mapalad San Mateo. Doon tayo nagbababa ng mga makina ng medyo mga gamit na medyo mahirap isakay sa bangka dahil patag doon. O kaya si Boss Andy nandun na. Tayo na lang dumiretso dito sa may ano, dito sa may bangka natin. O tara. Puntahan na lang natin siya. O ngayon, umpisa naman sa Farm 2. Ay, Farm 1 ka ba? Doon sa 4 na hektarya. Doon na tayo mag-uumpisang magtatrabaho. O dala nga namin yung Voltron yan, dadalhin na namin doon. Tapos ikakasa, magpapatubig. Pag nagpatubig tayo, Mga dalawang araw, pag nakapagpatubig tayo, papipilapil na natin. Wala din pilapil yun eh. Yung diretso meron, yung pamatid wala. O, hindi tayo masyado mahirapan dun. Mahirap lang kasing itayo din yung ano, yung patunton o yung diretsong naghaharang ng tubig. O yung kung mga pamatid lang, o hindi na masyadong mabigat. O, tara, let's go na! Punta na tayo doon. Doon, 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 doon. O boss, punta natin si Boss Andy. Nandun na yun. Nandun na sa ano, daungan. Yan. Nandun na si Boss Andy. Ay, ba, sumayad. Ay, ka. Boss, good morning.
Morning.
Ah. <laughs> Ariga. Yan, ano muna, gamit muna. Tali muna natin. Umpisa na ng malaking bakbakan. Farm 1, I'm coming. Magdadalawa na tayo doon. Una natin yung ano natin. Una natin yung walang binhi. Pwede na siguro. Diyan ko na ipaamo rin gasolina. Kakarga muna tayo ng ano. Gasolina! Ay ko. Sasakay na natin yung Voltron. Magaan dito kaysa doon sa kabila eh.
Yun, may obligado ka mahulog.
<laughs> Nung nakaraan, ano kami ni Boss Andy doon, buti di dumiretso sa ilog.
Yun mga boss, pauwi na, paalis namin ni Kuya Andy. Punta tayo ng Ortiz. Farm 1 is coming. Is coming to you. Ay. Yeah. Go. Ano natin? Baba na natin siya. Yan mga boss. Nabawa na tayo mga gamit dito. Ayan. Doon na lang tayo ano. Punta natin yung mga gamit na iba doon. Tapos doon lang tayo mag-almusal. Andun yung mga gamit natin.
Yun mga boss, nasa farm 2 na tayo. Ayan, yung sabog natin. Tumutubo na. Ayan na. Na ano na rin natin ang ano yan. Machete. Pambuto. Ito yung ginamit natin kahapon. Machete! Ano naman din, tuyo. Tuyo yung ano natin. Yun. Kain muna tayo. Isda. Kamote saka ano meatloaf. Nasunog yung kanin. Wala kasi kami yung panggatong. Tapos kape. Kape tayo. Yan, boss. Tapos na tayo kumain. Yan. Nakapagbalat-balat na kami ni Kuya Boss Andy. Paglalayas na kami. <laughs> Bakit? <laughs> Yan, mga boss. Nasakay na natin mga gamit. Yan. Punta na tayo sa kabila. Sa farm 1. Yan, mga boss. Dito na tayo. Ayan na mga gamit. Mga gamit, gamit. Ayan mga boss, nakapagpaandar na kami ng makina ni Boss Andy. Ayan, umaandar na yung makina natin dito sa farm 1. O, umpisa na naman dito. Ayan na. Ayan, binutasan natin yung hose. Saka nilagyan natin ng pinakapasingawan. Para kapag kahit na nakalona siya, hindi niya lulukutin yung hose. Ayan na. Dalawang di pa. Binutasan natin dito. Yung masikip lang siya para mapasok. Para kung lalagyan natin ng lona, kahit na mamatay siyang wala tayo, pwede. Hindi siya hihigop. Ayan. Medyo nagtagal tayo eh. Inanon pa natin kanina yan eh. Hinukay pa natin. Yan. Yan na muna yung tubig. Mamaya na lang natin dudugtungan ng hose. Papunta sa dulo. Nag-init ng tubig si Boss Andy. Baka ito lang kape.
Palakas tumulo ng ano natin, bangka. Tumutulo yung sa ano. Ayan mga boss, yung tubig natin. Oh. Nakalata na isang pitak. Yung iba yata nandun na sa kabila. O tapos ayun, yung masyado makapal doon sa dulo, hindi na akong matino sa mower ni Perper. Ayun, pinupuntahan natin. Tinutumpok-tumpok natin para masunog. Hindi kakagat yung ano doon, roto. Masyado makapal. Ganda ng ano, kalangitan, no. Nagpahinga muna tayo. Pag tinumpok-tumpok naman, kahit na medyo basa, nakukuha na susunog. Dahil may halong ano siya, tuyo. Sinunog na namin ni Boss Andy, hindi lang nasunog lahat eh. Marami yung basa sa ilalim, hindi naputol. Ha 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 ha. Mamaya tututukan natin yung hose para mapunta na doon sa dulo. Oo nga pala mga boss, ito nga pala yung tuti natin. <laughs> Sinalin nga pala ni Perper.
Ano suka na?
Kala ko suka, boss.
Meron pa dyan, bago.
<laughs> Bago.
Sa gilid.
Okay na, igagas cutter namin yung makapal. Tapos si Kuya Andy siguro iipunin na lang para masunog agad. Para hindi na maabutan ng tubig. Nandun na yung tubig natin eh. Pag uumpok-umpukin para agad maano.
Ano yung mga shutter?
Na.
Ang magagas shutter.
Awa.
Silbi mo.
Yun, boss. Kaya grass cutter ng patrol tayo kanina pa. Ayan. Pinupuntahan natin yung makapal. Tulad nito. Hindi kaya ng ano to, roto. Saka to, kahit nasunog sa itaas, sa ilalim makapal yan, oh. Oh. Mahirapan yung roto dito, lalo na kung maliit. Ayan, oh. Basa sa ilalim. <coughs> Ayan, grass cutter natin yung masyado makapal. Papulo-pulo lang naman. Ayan. Ayan, iniipon ni Boss Andy. Ginagrass cutter natin, tapos iniipon, sinusunog. Wala. Nakakapag ano. Hindi rin ma roroto ng maayos yan kapag di na bawasan yan. Masyado makapal. Yan, naubos, ano na nga natin yung kanina. Nagba-vlog nga lang pala tayo. Yan.
Yan mga boss, konti na lang. Ayan, pinasyal tayo ni ano, ni Batoto. Bata ni Hapong Carling. Ah! Mababaliktad sa ano yan. Mababaliktad sa grass cutter yan. Kaya pa nga kaya ko grass cutter, bang mga putot mo ang kaya. Hanggang alima laganas eh. Ayan mga boss, wala na tayong gasolina. Ay, hapon na rin pala ya. Lapit na rin palang pagtago si Haring Araw ah. Tulungan natin si Boss Andy. Ayan, ipunin na rin natin to. Malapit na rin palang magtago.
Yan mga boss, sinugan na natin yung mga kalabaw. Yan, wala na si Aring Araw. Tayo na lang nandito sa Ortiz. Magpapauwi na rin tayo. Yun mga boss, pauwi na tayo. Gabi na. Uwi na. Uwi na tayo.